Magandang araw sa inyong lahat, mga kainspirasyon. Nandito tayo ngayon sa Casimero, Ynares. Yan. Kung nakikita nyo po, meron tayong big bike na sinusundan. Ayan, masyadong napalayo na yung agwat. Pero share ko lang sa inyo, mga kainspirasyon, iba kapag meron tayong nakakasabay na big bike. Kapag tayo nagmumotor, nagmomotovlog, may nakakasabay tayong mga big bike, parang nakaka-inspired din na isang araw, parang pangarap din natin na sana nakasakay din tayo sa big bike. Alam naman natin na mula nung tayo ay napunta sa ganito pong pagtatrabaho, sa pagde-deliver, ay nagkaroon na rin tayo ng pangarap na magkaroon ng big bike. So, hindi naman masamang mangarap, basta yung pangarap mo is hindi makakasama sa'yo. Wala kang nasang iba, kundi dun sa pangarap mo na makamit mo rin naman. Ayan, so ayan yung big bike, ano, yung nasa unahan natin kanina. So, dito po yan sa may Casimero, Ynares. Dito sa lugar na to, napakarami din tao dito. Kaya kung mapapansin nyo, sobra din yung traffic dahil pag nagbugso po yung mga sasakyan, lalo na kapag mga rush hour, talaga namang napaka-traffic dito sa lugar na to. At hindi mo rin makuha ditong magmabilis dahil nga sa dami rin ng mga tao sa gilid at mga sasakyan lumalabas dahil may mga kalsada rin po papasok at palabas. So, nandun din dapat yung pag-iingat natin. Alam niyo naman kapag nasa kalye, hindi natin alam yung pupwedeng mangyari. Kaya napakaganda kung tayo ay nag-iingat na palagi. Iba na yung nag-iingat kaysa sa basta-basta tayo magda-drive. Eh, pupwede tayong makasagi o pupwede naman tayong masagi. Kaya importante kapag tayo ay nagda-drive, sabi nga lang po, eh, kamay sa manibela, mata sa kalsada. Importante po yun.